Ang problema niyo po, Mr. Bato de la Rosa, ay yung kadramahan niyo. At ngayon naman, matindi etong kanyang drama sa buhay. Matatandaan po natin na kailangang sumang-ayon sa partido. Partido politikal, etong si Bato de la Rosa. Kaya kailangan niya rin na bumoto pabor kay Chiz Escudero. Yan po ang nangyari. So kung talagang may bayag ka at gusto mong panindigan yung pagiging mabuti kuno na Senate President at magaling na leader na itong si Zubiri, naniniwala ka sa kanyang mga adhikain, naniniwala ka na magaling siyang leader, abay choice mo yan, di ba? Anong political or anong partido political ang sinasabi na itong si Mr. Robin Padilla na dapat daw ay sama-sama? Talaga lang, di ba nagsasama-sama lang kayo sa panahon ng eleksyon? Pero yung mga partido nyo ay wala naman talagang common interest para sa kapakanan ng taong bayan, para sa kapakanan ng ating bansa. Pansarili niyo lang pong interest yung ganyan. Yon, anong sabi nitong si Bato de la Rosa? Matindi ah. Dahil ngayon po ay mukhang sinisisi niya na ang mga kababayan natin, ang publiko ay pinagtatawanan siya. Choice niyo rin po na kayo ay pagtawanan. <laughs> Choice niyo rin na kayo ay pagtawanan. Choice niyo rin na kayo ay maging kahiya-hiya. So ayan po ang nangyari. Hindi naman siguro yung pagboto ang pinagtatawanan sa inyo ng mga kababayan natin. Siguro yung mga drama nyo, yung paiyak-iyak pa kuno kayo. Ay kung siguro ay nanahimik ka na lang, naging composed ka na lang, nagpaliwanag later on in a composed way na rin kung bakit ka bumoto nga sa or laban kay Migz Zubiri or sa dating Senate President. Kung siguro nagpaliwanag ka ng relaxed lang, hindi yung puro kadramahan. Sinisisi or pinagtatawanan ka ng mga netizens. Naging usapin ka dahil sa kadramahan niyo po. Okay, sabi niya dito, what country are you talking about? Am I being disloyal to this country by voting Chiz Escudero? Sinasabing disloyal ka sa country dahil dito? No, noon pa man wala ka namang pakialam sa ating bansa. Ang pakialam mo lang ay kung yung mga gagawin mo ba ay mai-impress mo ba ang mga idolo mo na katulad ni Digong at ng iba pa. Yun naman talaga ang tunay mong pakay dyan sa Senado. Tapos yung pagiging disloyal sa bansa. Matagal ka na namang hindi Filipino. Bakit? Sa tingin ko ay Duterte citizen ka na. Bato? Duterte citizen ang itsugas na ito. Ano? Masisira daw ba ang bansa dito sa decision ko? Hindi. Magiging kahiya-hiya ang Senado. Totoo yun. Pero yung masisira, matagal nyo ng planong sirain ang ating bansa. Yung mga hakbang nyo po na pagsira sa ating bansa ay alam na rin yan ng taong bayan.
Kaya aware na ang taong bayan na kayo ang posibleng makasira talaga sa ating bansa. Pero yung pagboto nyo sa isang bagong liderato dyan sa Senado, wala namang problema doon. Choice nyo naman yan. Ang pinoproblema ng taong bayan, nakikita nila yung sobrang kaartehan mo. Yung kumikilos ka na parang hindi senador. Ganon yun eh. Dito naman, hindi naman at stake ang kinabukasan ng bansa. This is mere changing of the guards. Bakit mapapahamak ba ang ating bansa kung si Senator Chiz ang magiging Senate President? Yung mga ganito pong statement nyo ang posibleng ikapahamak ng ating bansa. Kasi nakikita natin, palala kayo ng palala. Kayo po ba talaga yung senador? Yung mga ganitong klaseng statement po ay pambata. Ang babaw. Madalas naninisi po kayo. Madalas po ay pinagbabalingan nyo ng galit nyo ang ibang tao, lalo na po yung mga nagtatrabaho ng matino dyan sa Senado. Tapos bakit nyo sinabi na yung masisira daw ba ang quality or ang ating bansa dahil sa desisyon niya? Hindi. Dapat kasi wala ka na dyan para mapabuti ang ating bansa. Yun naman ang totoo eh. Pero kahit kung ano man ang gawin mo bilang isang senador, hindi naman talaga directly na makasisira yan sa ating bansa. Dahil yun nga, tutuusin, sira na rin eh. Dahil sa mga iniidolo mo. Dagdag ka lang. Pero mainly, hindi ka talaga ang sumisira sa ating bansa. Yun po ay, ang punto lang dito ay nakakahiya po yung kinikilos niyo. Kasi sa ngayon, pababa ng pababa ang kalidad ng mga naluluklok dyan sa Senado. So sana, wala nang sumunod na kagaya mo at sana hindi ka na manatili pa dyan sa pwesto dahil talaga pong nakakahiya yung mga ikinikilos niyo. Good luck.